Hi, good morning, good afternoon, good evening sa lahat ng nanonood sa aking vlog. NOLD PARK Backyard Farming po. Dito na naman. Bali may bad news lang po ako dito sa aking alagang si Negra. Ay kanina po pag tingin ko sa kanya, may mga nakita akong mga inunan. Fetus. May mga maliliit. Nakunan po siya. Ayan po. Sayang, by November sana, November 27, manganganak to. Maliliit pa yung placenta niya, nakita ko kanina dito, pagbalik ko wala na, kinain niya. Kaya lininis ko na po siya, di ko na napakita. Kaso ito ang problema ko ngayon. Napakain ko siya, dapat pala di ko siya pinakain siguro, di ko alam. At patuturukan ko po ito ng antibiotic na lang. Kasi baka ma-infection. Infection. Naitapon ko dito yung isang placenta. Ayan. Maliit na lang. Ayan, sayang. 1,000 pa naman ang pa-AI. Sayang. Kuha na sana yung dede niya, oh. Bumagsak na yung dede niya. Hindi pa siya manganganak eh. Bali, pina-AI ko po ito ng August 2. August 2. September 2, isang buwan. Ngayon ay magkakatapusan. Magdadalawang buwan po sana. Sayang. So, bad news po. So, ang future po niya, di ko alam kung magkakaanak pa po ito o hindi na. Di ko alam kung anong gagawin ko dito. At tatawag po ako ng technician para mapa-assist po itong aking native si Negra. Sayang po. Ayun po, oh. Kaya na yung kanya, dede niya. Nakita ng placenta dito kanina, wawalisin ko sana, kinain niya na. Pwede naman siyang kumain ng ganun, kaso baka masanay siyang kumakain ng karne. Baka kainin niya yung mga anak niya. Pero vitamins niya din yan eh, may napanood ako. So, ang problema po nito ay hindi ko na po siya, wala na po yung iniintay kong November na manganganak po sana siya. So, matatagalan na naman siya.
Bago makarecover. Ayan. So, bad news po talaga. Dahil itong mga baboy pong ito ay naka-reserve. Ang anak niya, 8 months na hindi pa siya nanganak uli. So, 8 months na siyang hindi naanak. So, malaki pong kawalan pag yung inaasahan niyo po ay biglang mawawala. Para nakakalumod eh. Yan, nanghihina siya. Pero kumain po siya. Pero kailangan lang ito paturukan po kasi baka lumala, baka may infection siya sa tiyan. Hindi ko alam. Yung mga panood ko, tinuturukan to ng oxytocin eh, para mailabas. Pero nailabas niya naman siguro lahat. Kasi native naman to, hindi naman siya masyadong... Pero di natin alam eh, kasi baka may infection din siya. Kaya ayan. So, yan po ang aking update dito sa aking alagang si Negra, ang aking inahin. At ito yung mga anak niya. At ito yung aking barako, si Dingdong. At ito yung dalawang nandun na ito. Pero di ko nakita kung nakuha na to. Ito po yung anak niya pa ito, anak niya pa ito. Bali ito po sana yung replacement ko dyan pag hindi na nagbuntis. Okay naman kasi kung hindi na siya magbuntis, meron ako itong naitago dito dalawa. Ito yung anak niya po ito, mga anak niya. Gagawin ko siyang inahin. Kaya sana maging okay din ito. So, yun po muna ang aking magiging, ito muna po ang aking maisi-share ngayon. Sa mga nanonood po, marami pong salamat. At sa mga nag-subscribe, thank you so much. Small, nasa 300 na rin po yung subscriber ko. Sana po dumami din po sa mga gusto rin pong mag-aalaga ng mga ganitong native. Hindi siya magastos. Parang meron ka lang nilalaan para sa mga happenings na susunod. Kung meron man, pwede mong litsunin ang birthday ng anak mo. Meron kang malilitsyon. So, yun po. Ito, pwede mo siyang pakainin ng katulad ng mga sa F4, mga white. Pwede mo pakainin ng feeds or any na pwede niyang mga leftover. Pwede sa kanya gulay. Kaya maganda po mag-alaga nitong native. Kawawa naman po si Negra, nanghihina.
At tatawag po ako mamaya ng technician. Paturukan ko po siya para just in case may inspection siya, hindi siya magka-infection sa katawan. So, marami pong salamat sa mga nanonood. God bless and mabuhay.